Araw po sa lahat mga bossing, mga idolo. Muli naman tayo nagbabalik. This is Rey T V Vlog from Green Country Game Farm po mga bossing, mga idolo. So for today's video mga bossing, uh, isang subscriber naman natin. Uh, shoutout nga pala kay Sir uh, Johnathan Piodena ng uh, Sibugay, Zamboanga mga bossing, mga idolo. So matagal din natin tong subscriber at uh, taga-subaybay natin. So pumunta siya ng uh, Cebu nung expo nito lang mga bossing, pero hindi siya doon nakakuha dahil gawa ng uh, Uh, nahirapan siya sa permit ng uh, mga manok papuntang Zamboanga. So papunta doon sa kanila mga bossing ay talagang uh, hirap yung pagpadala ng manok doon dahil uh, gawa ng uh, kailangan doon uh, yung eroplano na masakyan ng mga manok ay merong uh, ventilation. Actually, uh, lahat naman talaga ng uh, biyahe namin uh, sa mga manok ay merong ventilation yung uh, eroplano na masakyan para safety sila. But uh, in, uh, in case of uh, Zamboanga ay madalang lang po yung uh, eroplano na merong uh, ventilation na nandun. So, pero uh, para sa ating uh, isang uh, taga-subaybay at uh, subscriber natin, gagawa natin ng paraan yan uh, na may deliver dun sa kanila yung manok na safety po mga bossing. So sa ngayon mga bossing, yung kukunin sa atin ni Sir uh, Johnathan Piodena ay isang uh, uh, dalawang two heads na pulit na pure Boston Roundhead po mga bossing yung kanyang pipiliin. So tamang-tama, meron ako dito mga bagong dating na mga pulit. So yun ang pagpipilian natin sa kanya mga bossing, mga idolo. So tara po mga bossing at uh, pipili tayo para kay Sir Johnathan Piodon, uh, Piodena ng uh, Zamboanga, Sibugay mga bossing, mga idolo. So bago ang lahat mga bossing, bago tayo pupunta doon sa pen, uh, kung saan nakalagay po yung aking mga pure Boston Roundhead. So isang shoutout muna dyan kay Sir uh, Jeff Baita. So isang subscriber din natin. Uh, kumuha din siya ng uh, dalawang pulit at saka isang broodstag na uh, sweater five K. So yung bloodline naman na ibibigay sa kanya kay Sir Jeff Baita ay isang uh, five K na two M at saka uh, dalawang pulit na Boston Black. So actually mga bossing, itong si Sir Jeff Baita, uh, so <laughs> nakakatawa itong taong to. Uh, gina, kina, kinabahan ako sa kanya. So dahil matagal siya ulit na matagal ko ulit siya na reach out. So parang ano na ako na nag-aalangan na baka hindi niya kunin. Pero actually mga bossing, binayaran niya na ito yung dalawang pulit at uh, dumagdag siya na um, I think may meron siyang balance doon na Siguro mga twenty plus yung balance niya. So medyo kinabahan ako sa kanya dahil uh, matagal ko siyang hindi na-contact at uh, hindi, hindi din siya na-contact dahil nakalimutan ko ng mga bossing yung kanyang pangalan. Uh, ito po yung kanyang five K na selection ko para sa kanya. Ayan po mga bossing. Uh, bloodline nito, isang uh, two M five K na sweater. Yan po mga bossing. Yung ating two M five K sweater. So papalakarin natin ito. Ah, ito mga bossing, ang uh, edad nito, isang late born. So ayan po mga bossing, yung kanyang five K sweater. Yan po yung selection ko sa kanya mga bossing. So itong si Sir Jeff Baita, uh, kinabahan talaga ako dito sa kanya. So pero hindi ko na yan ginalaw dong kanyang uh, five K na ito. Siguro mga two, uh, two weeks, two weeks siyang hindi ko na-reach out si Sir Jeff Baita. At saka yung kanyang pulit, bayad na, eh nandito pa sa akin. So doon ay medyo nag-ano na ako. Uh, kumbaga, eh, siyempre nagwo-worry din tayo na hindi ko na siya makontak dahil siyempre sa araw-araw uh, madaming nagme-message sa atin. So natatambakan na natatambakan na yung kanyang message at uh, hindi ko na siya natandaan. So mabuti na lang uh, bago mag-end yung month ng uh, October ay kinontak niya tayo. So yun, na nagpapasalamat tayo dun dahil na-reach out din natin siya. So ito mga bossing, dito yung aking mga pure Boston Roundhead. So ito, uh, nung thirty-one sila dumating. So mga bago ito. Uh, at saka medyo matagal-tagal na din tayong hindi nakabalik sa pagbablog. Gawa ng busy na tayo. So ito ngayon mga bossing, oh, tingnan nyo yung aking mga uh, naka-display dito ng mga pure Boston. So dito ko pipilian yung ating uh, buyer. So pipili lang tayo dito mga boss uh, ng two heads para po kay Sir Jonathan P. Jonah. So ayan po mga bossing. So at uh, dahil nandito si yung anak ni boss, siyempre uh, bilang uh, client niya, ay uh, client natin. Ipapa-shoutout natin siya sa anak ni Boss Martin Escolin na si Boss Marco Escolin. So, yan po yung mga bossing, yung ating mga pure Boston Roundhead. So sa five K mga boss, meron din ako dito mga five K na mga bagong dating. Ayan po mga bossing, pure Boston Roundhead pulit. Yan po yung ating pure Boston Roundhead pulit. So ito mga bossing, twenty heads po ito, yung aking uh, Boston. So uh, babiyahe ulit tayo, order tayo ng uh, mga pulit para idagdag dito, i-display sa sa farm. So dito mga boss, pipili na ako dito ng uh, two heads. Si selection muna tayo uh, habang nagbibideo, sisipat-sipat na tayo kung alin yung ibibigay natin sa kanya. Uh, hanapin natin yung uh, marking na right in. Yun po yung ibibigay ko kay Sir uh, Jonathan. Ito mga boss. So, ika-cut off muna natin ito yung ating video mga boss. Uh, dahil pipili tayo ng two heads, uh, ilalagay natin doon sa sa harap ng uh, J C J F. Doon tayo i-video at uh, isasend din natin kay Sir uh, Jonathan para makita niya din po yung video. So dito kay Sir Jonathan mga bossing, uh, tinanong ko siya uh, kung ako nang pipili para sa kanya. So nagtiwala naman siya sa atin. So siyempre pipilian na natin siya ng uh, siyempre ayon din sa ating uh, kagustuhan. So tinanong ko siya kung anong uh, number one yan, tinatanong ko palagi kung anong gusto mo sa isang manok. Uh, malaki ba? Katamtaman lang uh, o may head to high station. So sa, para sa kanya ay uh, mid to high lang yung kanyang uh, pipiliin. Dahil uh, tinanong ko siya kung saan niya ibabangga. So nakabili daw siya sa Expo uh, sa kay Sir Edwin sa Red Game Farm ng sweater. So tamang-tama lang ng Boston Roundhead natin na ibibigay sa kanya. At dito pala mga boss, yung nakikita nyo dyan, uh, yan may mga Gilmore. Uh, yan ang bloodline yan mga bossing, uh, pulit. Two-way cruise. Yun po yung ating mga two-way cruise na mga pulit na sweater Boston. So marami pa dito mga boss, uh, hindi ko na lang ipapakita sa inyo sa susunod araw. Uh, iba-vlog natin na uh, fully vlog natin to, lahat ng pulit na andito sa loob ng Green Country Game Farm ay ipapakita ko sa inyo dahil uh, hapon na at uh, magpapakain pa tayo mga bossing mga idol. So yun, uh, ikakat muna natin ito mga bossing para makapili na tayo para kay Sir Jonathan ng uh, Zamboanga Sibugay. So yun po mga bossing. Sir, ito po yung pulit mo, uh, napili ko para sa iyo. Uh, full, uh, full sister. Marking right in, bird number one. Okay.
Bird number one, pa wing band number. Pure Boston Roundhead, pullet. Wing band number. Wing band number zero nine five nine seven, zero nine five nine seven, wing band number, bird number one. Another pure Boston Roundhead pullet of Green Country Game Farm. Bird number two. Pure Boston Roundhead, wing band number. Number two. Pure Boston Roundhead pullet. Bird number two, wing band number zero nine six six two zero. So ayan mga bossing, at uh, tapos na natin i-leg band yung uh, manok ni Sir Jonathan. At uh, hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing. So abangan nyo yung uh, next vlog natin, iba-vlog natin yung ating uh, mga broodstag na Boston Roundhead nandito sa loob ng Green Country Game Farm, uh, Possum, at saka yung five K natin mga bossing. So hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing, mga idolo. At uh, once again, this is Rey T V Vlog. At uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing, mga idol. And uh, have a good day everyone mga bossing.